Hello mga kapatid! So ano nga ba ang uh, epekto kapag ka tayo po ay sumusunod sa ating Panginoon? At ano nga rin po ba ang epekto kapag po tayo ay sumusuway sa ating Panginoon? So ngayong araw po na to ay ating tatalakayin kung ano nga po ba ang nagiging epekto ng pagsunod at pagsuway sa ating Panginoon. Ang mensahe pong ito ay matatagpuan sa Leviticus twenty-six, fourteen to forty-six. Sa mga talatang ito, tayo po ay binabala, binababalaan ng ating Panginoon na ang bawat ginagawa natin ay may karampatan na pagpapala o may karampatan na parusa. So, binababalaan ng Panginoon ang mga Israelita sa panahon na ito na kapag sila ay sumuway sa mga ipinag-uutos ng ating Panginoon, siguradong sila ay makakaranas ng kaparusahan dahil sa kanilang katigasan ng mga ulo. So, ang mga Israelita sa panahon po na yon ay sumasamba sa mga Diyos-Diyosan at iyon po ang ayaw na ayaw ng ating Panginoon dahil our God is a jealous God at gusto po niya siya lamang po ang ating sasambahin dahil nararapat lamang naman po talaga na ang Panginoon lamang ang ating sambahin sa buhay po natin. So, ang mga Israelitang ito ay gumawa ng mga Diyos-Diyosan upang sila ay sambahin. So, imagine kung, kung gaano katigas ng ulo ng mga taong ito dahil sinabi talaga sa ng ating Panginoon na siya lamang talaga ang ating uh, sasambahin. So, dito sa verse na ito, ipinakita ng Panginoon kung ano nga ba yung mga bunga ng ating pagsuway. So, sa fourteen to thirty-nine, dito po nakasaad kung ano po yung magiging bunga ng pagsuway natin sa kautusan ng ating Panginoon. Yung hindi po natin pagsunod sa Kanya, yung ating disobedience sa ating Panginoon ay nakasaad po sa Leviticus twenty-six, fourteen to thirty-nine. So, ang sinasabi po dito ay binalaan ng Diyos ang kanyang bayan na kung tatalikuran nila ang kanyang kautusan, daranas sila ng number one, sakit at takot. So, number two, pagkatalo sa mga kaaway. Number three, tagtuyot at gutom. Number four, pananalasa ng mababangis na hayop. Number five, digmaan at pagkawasak. At number six, pagkakatapon sa ibang bansa. So, lahat po ng bunga ng pagsuway na yan ay naranasan po ng mga Israelita. So, sa unang pagsuway, Sila po ay naparusahan. So, sumuway uli sila seven times na paghihirap pa. And then, sumuway uli sila seven times more na paghihirap pa. So, padoble ng padoble habang tayo ay nagkakasala ang paghihirap na ating nararanasan. Yung kaparusahan ng pagsuway natin, paulit-ulit nating pagsuway sa ating Panginoon, patindi ng patindi po ang epekto niyan sa atin. So, na ang kasalanan ay may matinding kapalit. Minsan iniisip natin na mabait naman si Lord, makakaligtas doon sa consequence ng pagsuway ko sa Kanya. Kapatid, ang ating Panginoon is a just God. Siya ang uh, na, uh, gusto ng ating Panginoon kapag ka tayo ay sumusuway, tayo ay may karampatang uh, kaparusahan. Dahil hindi, hindi maaari na baliin ng Panginoon ang kanyang salita. So sa ba, sinabi ng Panginoon, sa bawat kaparusahan, uh, bawat pag-disobey uh, sa Kanya ay may kaparusahan. Kaya naman, talagang mararanasan mo, kapatid, ang kaparusahan dahil sa iyong pagsuway sa Kanya. Pero hindi lingid sa Diyos ang lahat po ng ating ginagawa. Hindi lahat, bawat minuto ng buhay natin nakatunghay ang ating Panginoon. Para tayong nasa uh, Pinoy Big Brother niya na nakarecord ang buhay natin, nakikita ng ating Panginoon, batid ng Panginoon ang bawat segundo ng ating buhay. Alam niya kung kailan tayo sumusuway sa Kanya, kung anong ginagawa natin. So wala po tayong maililihim sa ating Panginoon. So, pero sabi ng ating Panginoon, kapag ka tayo ay nagsisi, humingi ng tawad at nagbalik loob sa Kanya, tayo ay may pag-asa. Tayo ay Kanyang muling uh, yayakapin, muli niya tayong tatanggapin upang tayo ay Kanyang uh, pagpalain. So ito po ay matatagpuan sa Leviticus uh, twenty-six forty to forty-six. So kahit gaano kabigat yung parusang ibinigay sa atin, hindi pa rin nawawala yung habag ng Diyos. So ang mga Israelita, kahit na sila ay pinarusahan ng Panginoon, pero hindi nawala yung Uh, pagiging maawain ng Panginoon sa kanila. So, patuloy pa rin silang kinakalinga ng ating Panginoon. So, sabi niya, kung ang kanyang bayan ay magpapakumbaba, aamin ng kanilang kasalanan, magbabalik loob sa kanya, tatanggapin sila muli. Hindi niya lilimutin ang kanyang tipan sa ating mga ninuno. Kay Jacob, kay Abraham, hindi niya nakakalimutan ang kanyang tipan. Subalit kailangan natin na tayo ay magpakumbaba, aminin na tayo ay nagkasala at magbalik loob sa ating Panginoon. So minsan nararanasan natin ang kahirapan, hindi dahil sa pagsubok lamang, kundi dahil ito ay bunga ng ating pagsuway sa ating Panginoon.
Ngunit mabuting balita ay laging may pag-asa sa ating Panginoon. Hindi pa huli ang lahat para lumapit sa Panginoon, kapatid. Magsisi tayo, magbalik loob sa Kanya. Ang Diyos ay tapat sa Kanyang pangako. Kaya kung tayo ay tatalikod sa kasalanan at susunod sa ating Panginoon, tatanggapin niya tayo ng buong buo, ng bukas sa Kanyang puso. Kapatid, this is the day para ikaw ay muling magbalik sa ating Panginoon. Hindi bukas, hindi mamaya, kundi ngayon ang oras na ito na nais ng Panginoon nang magbalik loob ka sa Kanya. Kapatid, sa isang simpleng panalangin ng pagbabalik loob sa ating Panginoon, ng pagtanggap sa ating Panginoon, ng pagsisisi sa iyong mga kasalanan, ikaw ay babaguhin ng ating Panginoon basta ikaw ay magtiwala lamang sa ating Panginoon. God bless, kapatid.